Nag-umpisa ang malaking sunog sa Terminal three sa N A I A kahapon, April twenty-two, twenty twenty-four dito sa Pilipinas. Napakalaking sunog at tila hindi naman ito pangkaraniwan. Nag-umpisa lang daw sa grass fire. Galing lang daw sa isang, um, grass na, na tuyong-tuyo dahil nga mainit kahapon at biglang nagsiklab yung damo. So, ang pinanggalingan ng sunog ay galing sa napakaliit na damo dahil ito ay, uh, sumiklab. So, dahil may mga nakaparadang mga kotse doon sa Terminal three sa N A I A kahapon, pati ang siyam na mga sasakyan ay nasunog. So, wala kayong kaalam-alam, meron kayong sinusundo doon sa loob ng airport, paglabas nyo, sumisiklab na ang inyong sasakyan. Mabuti na lang kung kayo ay mayroong insurance at kasama ito sa insurance nyo, wala kayong dapat ipangamba dahil ang insurance ang magbabayad. At ang nakakapagtaka, inabot pa ng isang oras bago dumating ang mga bombero. Tupok na tupok na ang mga kotse dahil wala palang malapit na bombero doon sa lugar na yon. Ang mga ginamit nilang pangpamatay sunog ay mga fire extinguisher lang. Paano naman mamamatay ang, ang sunog sa mga kotse kung fire extinguisher lang ang gagamitin? Dapat kahit papano may nakastambay na fire truck. Tingnan nyo, wala pa rin dumarating na fire truck. Natupok na ang maraming kotse, wala pa rin fire truck na dumarating. Mabuti na lang ang ibang kotse ay malayo sa isa't isa. Pero yung magkakatabing kotse na siyam, lahat yun ay nasunog. Meron akong kaibigan, nakakilala, na pinark lang niya ang kotse niya dahil may parating na relative niya. Paglabas niya ay sunog na sunog na ang kanyang kotse. Imagine nyo, wala tayong fire truck para sa pamatay sunog dito sa lugar na to, sa N A I A.